Bakit sina Elon Musk, Donald Trump, Johnny Depp at ilan pa na mauunlad at maimpluwensyang tao sa mundo ay mapapansin na palaging iisa ang partikular na posisyon ng mga kamay? Alam niyo ba na may nakatagong sikreto sa likod nito? Hindi dahil sa ito ang kanilang estilo lang kaya nila ginagawa. Ang sikretong ito ay bahagi na sa ating sinaunang kasaysayan o ancient history na karamihan sa atin ngayon ay hindi ito alam. Ang tawag dito ay mudras. Ang mudras ay isang uri ng hand gestures, symbols, at positions na kapag ginawa ay naghahatid ng energy sa katawan at isip sa tamang lugar. Ayon kay Ayurveda, ang ating katawan at cosmos ay gawa sa five elements na air, water, fire, earth, and space. Ang balance ng five elements na to ay napakahalaga dahil alinman sa bawat elemento na to ang sumobra at humina ay kawalan ng balanse na nagsasanhi ng sakit o depresyon. Ang bawat daliri ay kinakatawan ng five elements. Ang element ng hinlalaki or thumb ay nagre-represents ng fire element. Hintuturo or index finger ay air element. Ang ating gitnang daliri or middle finger represents space or kalawakan. Ring finger ay sa earth. At ang pinky finger naman ay tumutukoy sa water. Pag gumamit ka ng mudra, gumagawa ka ng isang kilos o simbolo gamit ang iyong mga kamay para sa tiyak na layunin. Ito rin ang dahilan kung bakit tinatawag na mga seals ang mudras, kung saan nila-lock mo ang energy ng iyong katawan at isip para sa tiyak na layunin. Narito ang ilang mga mudra na nais kong ibahagi sa inyo.
Una, ang Uttarabodhi Mudra na ginagamit ni Elon Musk, Donald Trump, Johnny Depp at ilan sa mga pinakamayamang individual. Uttarbodhi Mudra, ito'y tinatawag na mudra ng pinakamataas na kaalaman na ginagamit mismo ni Buddha. Ang pinakamalaking dahilan kung bakit ito'y ginagamit ay upang mapalakas ang iyong inner and outer na kamalayan or consciousness. Ito ay nagpapanatili ng iyong utak na handa sa lahat ng mga pangyayari sa paligid mo habang pinapataas ang iyong focus at konsentrasyon. Sa matagalang paggamit, aalisin nito ang takot, pag-aalala at stress. Ito'y magpapabago sa iyong personalidad at magbibigay daan sa mas magandang paggawa ng desisyon at paglutas ng mga problema. Ito'y nagpapalakas din ng iyong tiwala sa sarili. Ito ang dahilan kung bakit makikita mo ang mga kilalang personalidad na gumagamit ng mudra na to habang nagbibigay ng mga panayam. Kung mapapansin mo to, mauunawaan mo kung paano sila nagsasalita ng may kumpiyansa. May mga nagsasabi ring simbolo ito ng katotohanan. Kuber Mudra. Ang mudra na to ay nilaan sa Diyos ng kayamanan o God of Wealth. Gawin ito araw-araw ng ten hanggang fifteen minuto at makikita mo ang maraming benepisyo nito sa buhay. Makakatulong ito sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa iyong katawan. Ang iyong puso ay magpapadala ng mas maraming dugo sa bawat bahagi ng iyong katawan. Magpapalakas ito ng memorya at konsentrasyon. Bubuksan nito ang iyong isipan kahit gaano karaming problema ang dumating. Maaari kang magtagumpay ng malaki dahil ito'y magtuturo sa iyong isip at puso. Anong mudra ang inilaan para sa God of Wealth? Comment down below ang sagot with your name at GCash number. Please make sure to like this video and subscribe to this channel first. Thanks for watching!